Ayan. Yun, guys. Okay na, guys. Pigilan pa rin, no? So, ang gagawin natin dyan, guys, ay palit tayo ng, titingnan pa natin yung loob kung ano pang maaaring sira niya, no? Guys, ito guys, may kon tayo, guys. May pinapaayos sa ating washing, guys, no? Gabi na, may dinala yung customer dito sa bahay. Yung problema nito, guys, ay mahina siya. Mahina yung ikot niya pag marami ng karga. So, ito, napipigilan siya, guys, ng kamay, no? Dapat hindi yan, no? Baka ganito rin yung problema ng mga washing nyo dyan, guys. Yan, no? Pag pinigilan mo, napipigilan siya, no? Mahina siya, guys. So, una natin i-check dito yung belt. Pag marami ng tubig daw, guys, ayaw na umikot, no? Mahina ang ikot. So, suspect ko dito ay, ano, kung hindi belt, yung capacitor, guys. So, sisilipin muna natin dito sa likod. Troubleshoot natin kung okay pa yung belt, kung okay yung capacitor. So, yun, dalawa lang naman yung problema dyan kasi umaandar. So, yun lang yung titingnan natin, yung capacitor tsaka yung belt. So, silipin natin, guys. So, yun guys, silipin natin yung kan, guys. Una natin check, guys, ay yung fan belt. Kung okay pa ba. So, ito guys, ang ganda pa ng fan belt niya, guys. Bago pa to. Pinalitan niya daw tong fan belt, guys, ng may-ari, no? Ayan. So, bago-bago pa yung fan belt, guys. So, i-check natin, guys, yung capacitor, no? Nandito yung capacitor niya, oh. So, 9 microfarad yung kanya capacitor niya, guys. So, check natin tong capacitor niya kung okay pa. Ayan, pero yung belt, okay pa yung belt, bago daw yan. So, subukan natin tong capacitor. Tatanggalin natin, tapos i-ka natin, tester na kung okay pa. Tanggalin ko muna, guys. So ito guys, nabuksan na natin. So nakita natin yung problema, guys. Ito, hindi nadaanan ng fan belt, oh. Masyado na siyang malaki, guys. Ayan, maluwag. Kaya kahit bago yung fan belt mo, di niya maikot ng malakas, no? So ito okay pa to. Wala pang alog. So ito lang talaga, guys, may problema. So baklasin natin to tapos palitan natin, guys, ng iba. Ito kasi busalsal na, oh. Laki na ng kuwan, guys. Pinaka Sa belt, no? Kaya maluwag yung belt, hindi niya maikot. Okay pa naman yung motor. Okay yung capacitor. So ito lang yung naging problema guys. Ganito yung problema ng inyong washing guys. So baklasin muna natin ito, palitan natin guys. So yun guys, gumamit tayo ng T-wrench na 8, no? So ito, nasungkit na natin guys. Luwagan na natin, no? Sira na rin pala to guys, oh. Nakatakip niya, no? Yun guys, tanggal na. So ito. Yan. So sira to guys. Ayan, oh, tingnan nyo guys, sobrang luwag na yung kanya. Ayan, oh. Kaya hindi na pala makaikot. Kasi yung pulley niya lusot na guys, oh. Yan. So meron tayo dito guys, pampalit. Dito ko nakuha natin sa isang motor guys. Ito po, ito guys, yan. So ito guys, masikip pa siya, oh. Yan, masikip na masikip yan guys. So ito lang papalitan natin guys. Oh, ito, sirang-sira na pala to. Kaya pala ayaw umikot guys, kaya pala mahina dahil sobrang luwag na guys, oh. Yan. So ito guys, sana kasya to guys, ipapalit natin. Ito ipapalit natin guys. Yan. Pasok natin guys. Yan, ay, maluwag. Maluwag siya guys. Kaya ang higpitan niya kaso lang malaki ang oo. Maliit yung pinakakanya guys. Baka no choice tayo nito guys, kundi palit tayo ng motor. Kasi dito yan match guys, oh. Itong motor na to. So, palitan natin rin yung motor kasi maluwag siya. Mas malaki yung pinakakanya guys dito. Yun, maliit. Ito, sakto to. Guys, wala tayong mahanap na kagaya nito guys. So ito lang yung kabit natin guys. Ipalit natin yung pinakamotor niya guys dahil ito maluwag siya guys. So tingnan niyo. Masikip siya, hindi siya makapasok. Ito kasi yung nakalagay dito. So maliit yung pinakakanya guys ito. Ayan. Pag nilagay natin guys, tingnan niyo, pag nilagay natin, luwag niya. Oh. Hindi siya compatible. So ito okay naman to. Itong motor na to, lilipat natin dyan. So, tatlo rin yung butas. So pares lang guys. Ito na yung kabit natin. Baklasin ko muna guys, tapos kabit ko muna. Kukunin ko na yan. Guys, nabaklasan na natin, no? Putulin natin yung wire. Tatlong wire lang naman yan. Madali lang yan guys. O, tatanggalin lang natin. Pasensya na kayo guys, wala tayong tagahawak na camera, no? Ito na guys, no? Babalik na natin to.
So pinalitan na natin yung motor, guys. Ito yung motor na pinalitan natin. Dahil sira na to guys. Ito tanggal na rin. Yan, so pinalitan na natin dahil sobrang kanan nito guys. Laki. Kaya dumudulas na lang, hindi siya umiikot ng maayos. So, pag mga ganitong problema ng washing nyo guys, kung hindi capacitor, belt, ito yan. Yun, tatlo lang ititrace nyo guys, no? O, ito yung na-diagnose natin, ito yung naging problema niya. So ikakabit na natin guys, buuin na natin. Tapos subukan natin kung maayos na yung andar niya. Kasi ito, yan o, medyo maayos pa to. Isa dito, mas maganda siya. Malaki yung <laughs> layo ng kan guys, ha, diferensya, no? Ayun, kabit ko muna tapos papakita ko mamaya sa inyo kung okay na siya. So ito na guys, hindi ko muna nilagyan ng mga electrical tape. Subukan muna natin kung gagana na ba yung motor niya. Kung maayos na. Ayan guys, oh. Guys, maayos na ikot guys. So kabit na natin guys. Lagyan ko na ng electrical tape tapos kabit na natin para masubukan natin kung okay na ba talaga. Kung malakas na yung ikot niya mamaya. Ito na guys, naibalik na natin, no. So ngayon guys, subukan natin, titestingin natin kung okay na ba yung ikot niya guys. Yes, oh. Kanina di ba napipigilan natin? Ngayon hindi na guys. Yan guys. Ang lakas na ng ikot niya. Kanina guys, ginagana natin, mapipigilan natin, no? Ngayon hindi na. Sobrang lakas na guys ang ikot niya. Ayan. Ayun guys. Okay na guys. So hanggang dito na lang guys. Maraming maraming salamat sa panonood. So kung may mga ganitong nangyari sa washing nyo guys, troubleshoot nyo yung fan belt, capacitor. Yun lang guys, troubleshoot nyo kung anong may problema. So hanggang dito lang guys. Maraming maraming salamat sa patuloy nyo panonood.